Ayan guys, tayo mag-iikot dito. Titingin tayo kung may matitiba tayong saging. Ayan. Medyo siya ay luyat pa. Iiwanan natin yan. Titingin tayo dito sa parteng dulo. Tayo ay magdadala ng saging pauwi. Ayan guys. Napakadamo dito guys. Titingin tayo dito ng saging. Dahil baka tayo ay makakita ng pwede nang tibain. Maiyubak na nga, maiyubak pagkadating namin sa bayan. Kaso parang wala guys. Ayan. Puro saging. Ayan, titingin tayo dito. Ayan doon, meron doon. Pupuntahan natin kung pwede na siya. Sagingan itong part na ito, guys. Dito sa aming pinagkukuprasan. Ito guys na pinagkukuprasan na ito namin. Ito ay isinangla dun sa aming kapatid. Tapos ay kami yung nagkukupra. Ayan, kaso parang mga luyat pa siya. Ayan. Ayun, no. Medyo maliliit pa. Ewan ko lang doon sa may parteng dulo doon. May sagingan pa rin doon. Kaso ayokong pumunta doon. Medyo malayo-layo na rin dito yun guys. Baka makakita na naman ako doon ng hindi ko dapat na makita.